Ah, punta tayo guys sa grocery na naman guys. Ah, bili tayo ng sabon. Kasi maglalaba tayo guys. Oh, kita nyo, naka-jacket na naman ako. Kasi mamaya, ah, ano siya? Ah, fourteen degrees. Kanina pagtingin natin, ano siya, ah, seventeen. Pero mamaya daw magiging fourteen degrees siya. So samahan niyo ako guys, papunta sa grocery. Guys, ah, punta sa highway. Medyo tayo lang yung ano ngayon, yung uh, dumadaan dito. Meron din namang mga ano, pero pag itong oras, uh, konti-konti lang yung dumadaan. Kasi kung makikita nyo guys, andun ako, lapit lang, di ba? Dito kami, puro commercial yung business yung mga sa gilid namin. Ito Straha to guys, yung pwede mo baanan, mga V I P kayo. Na, pwede nyo to rentalan dito. Emergency, may nagatitit. So pupunta tayo guys sa ano, sa kabila. Kung makapunta tayo sa kabila na walang sasakyan. Pero muna siguro makapunta tayo sa kabila kasi wala naman masyadong sasakyan, no. Yan. Malapit ako guys sa Star-, Starbucks. Uh, Starbucks ito. Tapos yun yung bahay namin. Bahay pala na tinatrabahuan ko. <laughs> Hindi bahay namin. <laughs> So wala masyadong ano guys, uh, sasakyan. Kasi uh, sali nila o, o nagpi-prayer sila. So walang masyadong tao. So maganda pala dito guys pag ano, mga winter kasi yung tao parang hindi lalabas ng bahay. Doon ako pupunta sa kabila guys. Oh. Wala masyadong sasakyan. Pero mayroon din namang dumadaan <laughs> na mga mabilis. So hintayin natin guys yung hindi mabilis.
Meron ko minsan dito yung mga iba-ibang driver, yung ano lang ba, yung mga parang walang ano, walang ano magpatakbo. So, dito tayo sa kabila. Hmm? Ang bilis. Siguro makapunta na tayo sa kabila. Pero mag one, two, three tayo guys ha. Takbo! Tayo guys ng sabon. Ito. Meron din dito. Ito mas maganda guys kasi ano to ma mabango. Pero ito yung binibili ko. Yan. Kasi okay siya, hindi siya madali matunaw. So may meron akong hinahanap dito, oil para sa buhok, pero sobrang laki din naman, no? So maghanap tayo sa kabila guys. Bili tayo guys ng ano, ng noodles. Uh, noodles. Ah, uh, ito. Pansit canton na siguro. Ay, ito, chicken noodles. Mas masarap siguro tong chicken noodles guys kaysa sa curry. Meron din naman curry. Ito guys, tag ano, ah, uh, tag seven real. Meron ditong cup noodles at saka ito cup noodles. Pero Indomie, wala akong nakita dito na Filipino made. Tayo guys sa grocery guys. Ito, nagbili ako nito. Yung tinapay. Ah, uh, tinapay, noodles at saka uh, gatas. Bali, punta punta tayo dun sa kabila kasi dun yung bahay natin. Dito tayo bumili sa kabilang highway. Kasi mas uh, makapili tayo dito kaysa sa doon sa malapit sa atin. Dito na tayo guys sa kabila. Doon tayo galing sa kabila oh. Ah, doon tayo galing. So, dito tayo sa harap ng Starbucks. Uwi na tayo guys. Ito yung aking area.
Malapit sa highway. At saka maliwanag sa mga ilaw na walang patay-patay. <laughs> Grabe yung ilaw nila to guys. Wala tayong patay-patay ito. Oh. Yung tea shop na ano dito, yung bagong open nung isang ano lang month. Walang patay-patay yan. Grabe kung ko. Yan. Di ba ganda ng area natin guys? Simple lang yung area natin. Uh, under construction yung mga ano dito, mga bahay. Pero maganda. Di ba? No. Tingnan nyo, malapit na ako sa highway. Yan. So fourteen degrees yung lamig ngayong araw. fourteen degrees. Yan yung bahay natin guys. Oh. Yan. So pag may bibilhin tayo, hindi kagaya sa Abha. Pag may bibilhin kami, talagang magsasakyan. Pero dito, kahit ano mo lang, lakarin mo lang. See guys, uh, dito na tayo sa aking bahay. Like and subscribe to my channel and uh, pa-press ng notification bell para sa ating mga next video. Hanggang sa sunod guys. Paalam. Oh, meron naghabol na pusa. <laughs> Naghabol pa si Miming. Sabi ni Miming, bye-bye daw.